Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong desisyon ng Korte Suprema sa diborsyo sa ibang bansa. The Supreme Court in a recent decision held that recognition of divorce not limited to those decreed by foreign courts. Ang pagkilala sa diborsyo hindi limitado sa mga itinakda ng mga foreign court, ayon sa Korte Suprema. Sa kaso ng Republic versus Nang, ang Korte Suprema ay nagdesisyon na ang mga foreign divorce decrees ay hindi nangangailangan ng judicial proceeding sa ibang bansa para kilalanin sa Pilipinas. Ang Korte Suprema en Banc, sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Japar Dimaampao, ay nagpasya na ang mga korte ng Pilipinas ay maaaring kilalanin ang mga diborsyo na nakuha sa ibang bansa, sa pamamagitan man ng legal o administratibong proseso o sa pamamagitan ng mutual agreement. Ang Filipino citizen na si Ruby Cuevas Nang ay ikinasal sa Japanese national na si Akihiro Sono sa Quezon City noong 2004. Lumipat sila sa Japan kalaunan. Matapos masira ang kanilang relasyon, nakakuha sila ng divorce decree by mutual agreement sa Japan, na pinatunayan ng divorce certificate na inisyu ng Embassy of Japan sa Pilipinas. Naghain si Nang sa Regional Trial Court, RTC, ng petisyon para sa hudisyal na pagkilala sa dayuhang diborsyo at para sa deklarasyon ng kanyang kakayahang mag-asawang muli, na ipinagkaloob ng RTC. Hinamon ng Office of the Solicitor General, OSG, ang desisyon ng RTC sa Korte Suprema, na nangangatwiran na tanging mga foreign divorce decrees na inilabas ng korte ang maaaring kilalanin sa Pilipinas. Sa kasong ito, ang dayuhang diborsyo ay sa pamamagitan lamang ng kasunduan. Nagdesisyon ang korte pabor kay Nang. Ang mga Pilipinong dating kasal sa mga dayuhan ay maaaring humingi ng hudisyal na pagkilala sa kanilang dayuhang diborsyo sa ilalim ng Artikulo 26, Talata 2 ng Family Code. Naniniwala ang korte na ang uri ng diborsyo, administratibo man o hudikatura, ay hindi mahalaga. Hangga't ang diborsyo ay may bisa sa ilalim ng pambansang batas ng dayuhang asawa, kikilalanin ito sa Pilipinas para sa asawang Pilipino. Binigyang diin ng korte na ang Artikulo 26, 2, ay naglalayong pigilan ang isang sitwasyon kung saan ang isang dayuhang asawa ay maaaring magpakasal muli habang ang asawang Pilipino ay nananatiling nakatali sa kasal. Sa kaso ni Nang, inaangkin niya na kinikilala ng pambansang batas ng Japan ang diborsyo sa pamamagitan ng kasunduan o aksyong hudisyal. Gayunpaman, nabigo siyang magsumite sa RTC ng napatunayang kopya ng kaugnay na batas ng Japan sa diborsyo. Sa ilalim ng Rule 133 2, Sections 24 at 25 ng Revised Rules on Evidence, ang mga pampublikong dokumento ng mga dayuhang bansa ay dapat patunayan alinman sa pamamagitan ng opisyal na publikasyon o mga kopya na pinatunayan ng legal na tagapag-ingat ng mga dokumento. Nilinaw ng korte na sa ilalim ng circular ng Office of the Court Administrator, OCA, Number 157-2022A, ang pagsasama-sama ng OCA ng mga batas sa dayuhang diborsyo ay nagsisilbi lamang bilang isang paunang sanggunian para sa mga korte ngunit hindi nag-aalis sa mga kinakailangan sa ilalim ng binagong mga panuntunan sa ebidensya. Kaya naman ibinalik ng korte ang kaso sa RTC upang payagan si Ng na magpakita ng ebidensya na nagpapatunay sa pagkakaroon ng kaugnay na batas ng Japan sa diborsyo. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.